Ambot og kami ra ba ha? Pag makagawas gani mi sa among lungga, unya makalaag mig sama aning Luneta. Food trip malala jud na bisag wala mi kwarta. Unya kung nangita ka nimog pagkaon na bago sa inyong panglantaw, aw human na ning video ha kay ako motudluan kung asa ni dapita. Kay naa sila bago na pagkaon na sa Thailand ra nimo makita. Unya na po ilang pagkaon diri ah, nagibalik-balikan jud na palit kay perti mang lamia. Basta inig hungit lagi nako makaingon lagi kog, oh my goodness. Tara, tripping sta. Tripping sa turma ka dyan mo ba ni napugko aning atong trip kay sure na pugko na food trip na pud ni. Siyempre as usual dili man jud ta da magpaulahi-ulahin no kay late opening man ni na time. Mao nang attendance check jud ta. Grabing daghanag tao mura bago karon pa nagpasiga ang sorniko. Pagkahuman og open sa light sa Christmas tree gibati mig kagutom. Unya paggawas na mo sa may atbang sa simbahan na ni maho magputo bongbong. Mao na nakadesisyon mi na uy dirita. Kay bisan pag dili kadlawon murag lami kayo mga pi basta makabaho bitaw kag puto bongbong no. Unya pagkaabot namo medyo traffic jud guys kay naay daghan mamalitay. Mao na nga ko motudloan kung asa ni dapit no. O dire ra na dapit atbang ra na sa may simbahan katedral. Unya namoy makita na kana ah, KEENA'S Heart. Ayaw mo kabalaka kay dili mo mawala kay walay laing color pink dira na siga ilara. Na ilang puto bongbong, ice scramble o kani ilang bag-ong KEENA'S ispad potato, pero ila ra laman ang gi-shortcut dira gihimo nila ispad tattoo. Ah. Unya mao pud nang ilang mga puto bongbong guys, so na perti pong humuta mo alis nga mo suksok sa imong ilong ba paingon sa imong utok mo na makapalit jud ka. Unya kung sakaling naglibog pa jud gihapon mo hanapa ra lamang ninyo ning stall number nineteen. Okay. Inigawas ra ninyo sa Luneta diri sa atubang sa may katedral makita na pud dayon ninyo. As you can see, charot. <laughs> Naay mga namamalitay dira ah, na nagpila mao nang pati kita maghulat jud ta kung kano sa ta mahuman dira ah. Sama sa akong ginaingon sa inyo ha. Pag ang kananan pilahan, bot pasabot, lami ang ilang pagkaon. Unya gingana po day paghimo ang ilang scramble guys, so grabe kadaghan nila gipang sagol-sagol dira amo nang dili jud ka maboring inig sop-sop nimo diha. Kay daghan kayo magtibok-tibok sa imong baba inig sop-sop nimo. Unya gibutangan pa jud tsokolate oh na, ambot na lang. Kung hilig kayo kag tamis na sakto kayo ka diri ah. Unya pagkahuman pod silang order murag ato naman siguro sunod murag nafe-feel ko na talaga ba na makakain na talaga tayo. Pag-ingon ni ma'am na, sir, ang inyo nang next, alantaw dayon ko dira nag-aso-aso pa jud guys. So pag imo nang gunitan paslot lagi ka. Unya ang sekreto kani ninyo para daghanon nila ang cheese imong ino na ma'am gamay ra ang cheese ha. Di ba punon lagi na. Unya mulantaw pud ta kung giunsa paghimo nila ang ilang ispad potato guys, nganion ra din na oh. Unya na sila gibutang dira na wala jud ko kaila guys. Unya wala po ko nangutana kung unsa ilang gibutang. Kung nakaila mo nahala comment na lang mo. Gibutang ag butter, gibutangan og cheese, nalami kayo nya napoy gibutang na mustard man siguro ni. Jesus, kung diet ka pwede kanira imong kaunon kanang no rice ka, kanira imong kaunon kay carbohydrates man gihapon ni. Unya gibutangan gihapon nila ham na lami man kayo na oy. Ah, gihatag dayon kay atera ninyo, ah, makakaon na jud ta. Eh kamo na boss eh oh, di ba? Shout out kay Busing no. Siya naghimo sa atong smart potato. Unya siyempre ang atong scramble dira lang tawa ra gud na guys, lami po kaayo na mao nang ato nang kisikisihon ron. Unya siyempre kay daghan magtawa ato nang ipasimot-simot sa ilaha. Mm.
Pati ka ng scramble, oh. Look guys, oh, di mo mapalit, bahala mo dira, nag-aso-aso na, oh. Lami kayo na, labi nagdanghaw kayo imong tilaok. Unya di po isa na perti pong humuta. Mm, simhot ra lamang mo. Oh. Sa mga ganahan dira, da, ransak na mo diri ah. Siyempre, ang una na tong tilawan, kaning ilang scrambles. Na, perting lami ah. Sa mga nangutanag presyo, di ara. Na ilang small ug medium size na puro buy one take one. Na nagkantidad raw fifty pesos ug eighty-five pesos. Unya ang atong sunod na tilawan, kaning ilang spud potato. Halabi kung lami ba? one, two, three. Cheers! Mm. Aba, sulit naman talaga. Sa mga nangutanag presyo, di ara. Naay ilang classic, cheese with ham, ug naa poy cheese with beans. Ag kaning among una gitry mao ni ang cheese with ham. Matod pa ni Ate Ira ninyo, perfect match na kuno ang lasa sa cheese ug sa potato. Nag-combine kuno ang kalami sa butter ug sa cheese. Unya nindugang pa jud sa kalami ang ham, mao nang grabe jud ka perfect combination ang iyang panglasa. Unya siyempre ang atong isunod ang kaning ilang puto bongbong. Lantawa ra gud ninyo now kung unsay akong gihimo dira ah, para mas mulami jud siya. Ambot og ako ra ba, pero hilig jud kayo kumukaw puto bongbong guys, kay murag lami man gud para sa ako gani, murag ara kalami ipare sa kape unsa ba. Cheers, first bite. Mm, sus, pastilan kalami, perfect kayo pang simbang gabi ay. O sa mga mangutanag presyo diara. Bam! Ang ilang regular na kantidad og seventy-five pesos. Ang ilang with leche flan na kantidad og ninety-five pesos. Unya kung gusto pod mo mag-avail og bilao na kantidad ra pod siya og two eighty pesos only. Unya syempre naa poy ilang party package na good for one hundred servings na nagkantidad ra og five thousand pesos. Sa mga gusto mag-avail, kontakon na lamang ninyo si Ma'am Cristel Alutaya. I-P M ra na ninyo siya kung daghan mo pangutana. Kay kami grabe na lamang sumupsop diri ah. Kay perting lami ah sa ilang scramble. Si Ate Ira ninyo do sup-sup jud na. Basta kay sulit kayo diri ah. Sa mga nangita og mais na kan, abaransa ka na ninyo di diri ah. Narara sila sa may atbang sa Katedral, Surigao City, Luneta. Ah. Unya kunyari, magpicture-picture magpinay nga ni pinay-stolen, pinay-artista-artista ba, bisag dili artista gnaong. Bagay kayo ni, unya labi na ka na maglakaw-lakaw pod mo samtang maglantaw mo sa mga lights. Unya dala-dalaon ninyo inyong scramble na strawberry, ipasimot-simot sa inyong tapad na humot kaayo. Mao ra to, bye-bye, love you. Mwah.